Hi Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang kapalaran, energy, vibration, gabay para sa darating na May twenty twenty-four para sa ating Leo friends. Okay, money, love, career, spirit guide. Okay, may the World card dito na naka-reverse para sa inyong, um, career. Okay. Excuse me. Money, love, career, spirit guide. Reverse. Again, ng Eight of Swords. Wow, may justice dito. Okay, meron tayo dito ang Five of Pentacles. Five of Pentacles. So, may the World card dito, no? Um, ito ay, I can feel na, um, para sa mga O F W natin, ano, may mga napauwi dito. No, nagkaroon kayo ng problema sa ibang bansa, pinauwi kayo sa, um, Pilipinas, no? May justice kung ano man yung mga, um, pinaglalaban nyo dito, for sure makukuha nyo yung hustisya, no? Makukuha nyo yung hustisya. Kung sino man yung mga, um, nakaaway nyo or nagkaroon kayo ng problema, ayan, magkakaroon na ng solution and makukuha nyo yung justice. Okay? Kung ano yung mga pinaglalaban nyo sa buhay, kahit hindi kayo O F W, ayan, may justice dyan ngayong May. Okay, we have here the King of Swords. So, matatalo at matatalo mo yan kahit na ang pera ang labanan, hindi mananalo ang pera sa kabutihan. So, we have here the Four of Pentacles. Ayan. May makukuha ka dito na blessings, um, regarding sa mga pinaglalaban mo, no? And malaking tulong yan para sa'yo at para sa pamilya mo para makapagsimula ulit. So, we have here the Six of Pentacles. So, ang dami, no? Ang daming humihingi ng tulong sa'yo, um, Leo. Kaso lang, uunahin mo yung sarili mo at yung pamilya mo, no? Hindi mo uunahin ngayon dahil natuto ka na eh. Natuto ka na sa mga nangyari sa'yo sa ibang bansa or sa ibang lugar to ha. Pwede sa ibang lugar lang naman mga, um, Kaleo friends, no? Divine people. So, natuto ka na and ang ipapriority mo ngayon ay ang iyong money, career, and family. Okay? Ayan, no? There's a good blessings coming to you. Meron tayo ditong Eight of Wands. Napakabilis nito na balita na good news this May. Sa kaperahan, sa justice, sa iyong mga pinaglalaban mo, solusyon sa problema, blessings. Ayan, makukuha mo lahat. Napakaganda ng iyong card, Leo.
Okay, sa inyong money, kung wala ka mang trabaho ngayon, ayan, may magbibigay ng opportunity sa'yo, magandang salary, magandang kampanya tong magbibigay sa'yo ng opportunity, maayos na love life, no? Para sa mga single, and para sa mga married couple, ayan, reconnection, balikan. Okay, we have here the um, Knight of Wands. So, mas pipiliin mo na muna sigurong mag-stay ngayong buwan na to sa pamilya mo kesa um, umalis. Um, umalis ng malayo, magtrabaho sa malayo. Mas, mas pipiliin mong mag-stay malapit sa kanila, um, Leo. Okay, let's check. Tignan natin sa ibang card. Okay. Oops. Okay, we have here the Ace of Water. Falling in love or the resurge of a relationship, spiritual growth and enhanced intuition, a new home. See? Um, maganda talaga yung pasok sa inyo ngayon dahil lalo-lalo na sa mga single, ayan, pwede kayong makahanap ulit ng bagong karelasyon, bagong magbibigay inspirasyon sa inyo, bagong tahanan, no, bagong surroundings. Siguro mas pipiliin yung magkakasama ng buo, um, to, to enhance, to enhance yung is-, yung spiritual growth ninyo and enhance your intuition. Mas pipiliin yung buong pamilya, malapit lang kaysa malayo, ano. Siguro ititigil mo na yung pag-iibang bansa. Dahil hindi, natakot ka na rin, no? May takot din ditong, um, kang ma-, nararamdaman. Kaya ayaw mo na silang iwan. So we have here the Nine of Fire. Don't give up, okay? Protect that which you've created. Have courage and believe in yourself. Tiwala ka lang dahil makakamit mo lahat ng tagumpay at pagbabago na gusto mo or minamanifest mo para sa iyong buhay, um, Leo. So, yun lamang. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!